Ayan ang mga Coolbicks. Dangkala na. Oh, dangkal, dinangkal na naman ni Coolbicks. One. Two. Oo. Sabi ng Intsik. Dalawang dangkal na mackarell. Good afternoon, good afternoon mga ka-Coolbicks. For today's video mga ka-Coolbicks, nandito tayo ngayon sa sa Batuhan dito sa Port Sulphur. Mag-isa lang tayo ngayon mga ka-Coolbicks. Timing natin ngayon yung ano ng tubig, talagang high tide na high tide pa siya. Mga siguro mga 30 minutes pa, pa-low tide na rin yan. At sana swertihin tayo ngayong araw dito mga Coolbicks. Actually, kakalabas ko lang sa trabaho, dumiretso na kagad ako ngayon dito. Kasi hinahabol natin yung high tide. Kasi manghuhuli tayo ng pang live bait. Magla-live bait tayo, baka sakaling makadali tayo ng kingfish ngayon dito mga Coolbicks. So yun mga Coolbicks. Siya nga pala, binabati ko po nga pala yung mga ano ko dyan, mga solid kong subscriber. Mega love shoutout sa inyong lahat, saan man kayong dako ng mundo. So yun mga Coolbicks, ano na tayo, maghahagis na tayo ng ating pang casting. Yan. So yun, update ko kayo. Ayan na mga Coolbicks yung ano natin. Ihahagis na natin dyan. Makadali tayo. Lord, pang ulam naman dyan, Lord. Yan yung ano natin mga Coolbicks. Ayan na. Nagis na natin doon. Abang-abang na lang. Abang-abangan na lang natin yan mga Coolbicks. At pag may suswerte, content ka ngayon. <laughs> Content ka ngayon pag may kumain dyan. Pa-high tide pa nga mga Coolbicks. Pa-high tide pa.
Oh, may kumakagat na kagad mga coolbicks. May kumakagat na kagad. Oh, ayan na, ayan na. Ayan na. Yung ano, malaki. Maliit siguro yung kumakain mga coolbicks, maliit. Inuunti-unti yung pain natin.
Oh, no, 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 no.
Fish on mga coolbicks, fish on. Fish on. <laughs> Dalawa-dalawang mulmul <laughs> mga coolbicks. <laughs> Dalawa-dalawang mulmul.
Oh, no, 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 no.
<laughs> Dalawa-dalawang mga mulmul mga coolbicks. Oh, ha. Dalawang mulmul kagad. Sana all. Fish on mga coolbicks. Fish on.
Oh, no, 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 no.
Mackarell sana. Oh, puro mulmul. <laughs> Tatlo-tatlo.
Oh, no, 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 no.
Tatlo-tatlo mga coolbicks. Tatlo-tatlo ang pandali natin mga coolbicks. Fish on na naman mga coolbicks. Fish on. Oh, anong isda na naman kaya to? Kinakawayan tayo mga coolbicks. Kinakawayan tayo. Kinakawayan tayo ng mga kiwi.
Anong meron mga coolbicks? Ba't ang daming ano, barko? Oh, daming mga fishermen. Oh, ang daming mga fishermen. Daming mga fishermen mga coolbicks. Anong meron ngayon mga coolbicks? Ba't ang daming ano dyan? Ang daming nagbabangka. Oh. Ayun pa oh, pupunta pa doon oh. Oh. Ang dami nila oh. Ang ganda ng isda mga coolbicks. Oh. So, pink na pink. Pink na pink mga coolbicks. Pink na pink. Mga coolbicks, pink na pink ang isda natin. Oh ha. Pink na pink. Ayan ang mga coolbicks oh. Pa ano na? Palubog na ang araw. Maya maya pa uwi na rin tayo mga coolbicks. Yan ang mga huli coolbicks. Yan ang mga huli ni coolbicks. Woo. Thank you Lord. At pinagbigyan tayo ngayong araw. Swinerte tayo. Grabe mga coolbicks. Ang lalaki ng huli natin na mackarell. Oh. Kalain mo yan oh. Oh. Dadangkalin ko ah. Mackarell yan. Oh. Oh. Dalawang dangkal. Dalawang dangkal na mackarell mga coolbicks. Ang lalaki, grabe. Pag siniswerte nga naman. Madami yan mga coolbicks, halos puno yung timba natin. Binigay din natin sa ating kabayan yung iba. Kasi ako lang naman mag-isa mga coolbicks. You know? Pa-uwi na pala tayo, pauwi na pala ako mga coolbicks.
Ang dami pang isda kaso madilim na. Kaya next time naman. Alright, thank you so much sa biyayang pinagkaloob nyo sa akin ngayong araw. Thank you, thank you. Ayan ang mga Coolbicks. Dangkala na. Oh, dangkal, dinangkal na naman ni Coolbicks. 1, 2. Oo. Sabi ng Intsik, dalawang dangkal na mackarell. Alright mga Coolbicks, lalagay na natin dito sa timba. Si uwi na tayo. Maraming maraming salamat nga pala sa biyayang pinagkaloob sa atin ngayong araw ng Poong Maykapal. At swinerte tayo. Actually mga kakulbix, napakarami nito, halos puno to dito. Binigay ko na rin sa kabayan natin yung iba. Kasi naabutan natin siya dito, wala siyang huli. Eh doon ako galing sa dulo. Ang dami kong huli mga Coolbicks, halos puno to. Kaya yun, lalagay na natin. Swinerte tayo ngayon mga Coolbicks. Ang dami pang isda kaso madilim na. Eh malayo ang lakaran. Kaya tingnan nyo mga Coolbicks kung gaano kalalaki yan, oh. Oh. Kung gaano kalalaki. Oh, dalawang dangkal na mackarell. Ito. Isa't kalahati dangkal. Oh, isa't kalahating dangkal. Mga Coolbicks. Ah. <laughs> Para ng mga kaway. So yon mga Coolbicks, thank you, thank you so much. Big shout out nga pala dyan sa ating mga sulit na subscriber. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagtangkilik nating mga video. Alright, let's go. Bye bye.